Yo, what's up guys? Lexter David, nagbabalik na naman tayo. Medyo matagal tayo hindi nagagawa ng video guys. But this time, gagawa na tayo ng marami pa. So, may lakad ako ngayon kasi may nakausap tayo, may nakadeal tayo sa going terminal ng Cabanatuan. They wanna try the product. Alam niyo naman guys na nawalan tayo ng isang client. So, umiisip tayo ng any opportunity to have a potential income. So, naisip natin is since taga San Miguel tayo, taga Bulacan tayo guys, and meron tayong contact sa Bulacan. So, inisip natin na yun nga, mag-distributor tayo ng chicharon. Yung chicharon naman is sobrang quality and masarap. And then, suka. Ano na rin tayo ng tamis anghang suka na all-in-one na hindi lang pwede sa chicharon, kundi pwede para sa lahat. Pwede mong isawsaw, pwede mong higupin sa sarap ng suka ni Tito Toyang. And ang partner siya lahat ng pagkain guys. Hindi mo lang pwedeng i-partner doon is kung ang ulam mo ay may sabaw. Pero all-in-one sauce, goods na goods. So dito guys, papunta na tayo sa may terminal ng Cabanatuan since nakausap nga natin yun. And dito medyo na-traffic tayo dito sa may Santa Rosa, tulay ng Santa Rosa. Well, normally, mga ganitong oras kasi guys, around 11, 12, talagang medyo matraffic talaga dito. Maraming dumadaan. And since Friday din, syempre may mga estudyante. So dito, nag-slow down ng konti. Minessage ko yung kausap ko kasi nga baka naghihintay or napaghintay natin. Since yung usapan nga namin is about to be like around 11 to 12. So magto-12 na kasi dito. Banda, actually 12 na pala mahigit. As you can see on the screen, 12:14 na pala. So, yun. So, buti naman at medyo masarap kausap or madaling kausap itong si Manong at mabait kausap. So, inintay niya tayo. Ito pa, lampas na tayo dito sa may crossing ng Santa Rosa. And mabalik tayo sa may usapan natin, guys. So, yun. Kung may kakilala kayo yung mga taga malapit dito guys, around Nueva Ecija. Kasi sa Bulacan, syempre, doon yung gawaan. Medyo marami nang nagbi-business doon. Si dito gawing Jaen, Santa Rosa, and ang Cabanatuan, yung mga gustong mag-reseller guys. Kasi nga, binibigay lang namin siya sa mura. Pinakamura siya sa amin guys. So, nagdi-distribute kami ng mura dito per bundle. Mag-message lang kayo sa amin guys kung gusto nyo. And basta, kung gusto nyo lang magkaroon ng extra income. Pero, doing this as a main source of income, medyo hindi advisable kasi nga maliit lang naman yung kikitain. Pero at least, diba, you have some extra. So dito lumiko na ako sa Vergara Highway. Napakaganda ng kalangitan. Kita niyo naman guys. Mag-isa lang ako lumakad ngayon guys. Kasi nga, syempre busy si wifey and syempre, tinitaking care niya yung mga bata. So dito, Nagmamadali na ako dito guys. So kailangan paspasan natin talaga dito. Dito na tayo sa napakapangit na daan. Ito lang yung nakita kong daan sa Vergara Highway na sobrang pangit kasi nga nilagyan na ng aspalto yung lupa. So ang tendency nun pag nagdaan yung mga mabibigat is syempre maglulubak-lubakan. As you can see, lubak-lubak na nga. Hindi pa rin naayos yan guys. So I'm not sure kung yung pangakong tinupad ay matutupad doon sa part na yun. But all goods naman kasi nga may bypass na dito. Hindi mo na kailangan makipagsapalaran dun sa may loob ng Cabanatuan. So hindi masyadong traffic. So left turn na ako dito kasi nga dito na yung pinakamalapit na way to go to the terminal. So dito, ayan. Medyo malapit na tayo sa terminal dito guys ng Cabanatuan City. So, dati ito yung capital pero ngayon ang capital ng Nueva Ecija is Palayan. So I'm not sure kung ano nangyari but para sa akin parang ito pa rin yung pinaka sentro, yung pinakamaraming tao dahil nandito rin yung central terminal syempre. So dito, kakanan na tayo dito. Yung terminal makikita natin sa kaliwa. Pero dito tayo, ang usapan namin ng kausap ko is dito sa kanan. So 7-Eleven. Pero wala akong mapaparking dito. So lumagpas ako ng konti and eto na.
Boss, lumampas ako ng konti sa may 7-Eleven. Wala kasi akong paparkingan doon eh. Dito ako sa may tapat ng Darwin's Barbershop.
Nakikita na kita, nakita na kita.
Ah, yung nakaputing Celerio.
Suzuki ba yun sa'yo?
Boss. Kulay white.
Ah, sir, sige, sige lang.
Dito, bumaba na si Manong at nakilala ko na. Ano, si Boss Jerry, shout out. Siya yung kausap ko guys.
Gawa po ng Bulacan yan.
Baka sabihin niya kinukompetensya natin yung kanyang produkto.
Bagay po. Pero ano po, tikman niyo pa rin po para kung sakaling ano, kasi mas medyo mabenta, mas mabenta po yan sa akin kaysa sa ano.
Pero tikman ko rin itong ano, sample.
Ito, nilagay ko lang, di pa na gumagana yung hindi siya pang bawasan. Nakapagawa ko bago. Kaka-start ko lang po kasi.
Hindi, maganda yan, maganda yan ano ginagawa mo.
Extra, ano,
Habang bata ka pa eh, ano.
habang bata.
Hindi ako, lipas na eh, kaya hindi na ako pwede eh. Tumutulong-tulong na akong gano'n eh.
So ayun na nga at dito nagbabayaran na kami. Kumuha muna ng isang bundle kasi nga gusto nga i-try ni Boss Jerry yung ating chicharon, and binigyan ko rin siya ng sample ng ating sauce na sausawan or suka natin guys. So sana magustuhan ng mga customer niya. Trabaho niya kasi talaga guys, nagbabagsak siya ng mga product. So kita niyo naman naka-Avanza pa. And yun, siguro nakita niyo yung post natin sa may Facebook Marketplace. And nag-inquire siya. So yun, nagkabayaran na kami dito. Nakuha niya yung Isang bundle and i-try niya yung product natin and magme-message siya kung sana hindi tayo mapahiya guys kasi alam naman natin quality ang mga products natin. So, sana magustuhan and magkaroon kami ng partnership and mas marami pa siyang kuhanin sa susunod kasi nga nagbabagsak to sa mga tindahan, sa mga resellers. So hope we can have more to come. And dito pauwi na ako guys. So yun. And guys, kung meron man na interested, kung gusto niyo i-try, kasi nga an extra income guys. Again, this is something that you can't use as a main source of income. Pero kung gusto niyo ng extra income guys, pwedeng pwede ito mag-message lang kayo sa amin. And we will let you know kung magkano yung pwede niyong kitain. Kasi nga, kung per bundle lang ang pag-uusapan, kung isang bundle lang ang pag-uusapan, mas marami pa rin yung kikitain ng reseller. Pero kung mas maraming reseller na kukuha sa amin, doon na kami kikita. So, binibigay namin siya ng mura at mas mura sa iba. Kasi nga, we want to get more reseller. So, reseller talaga yung bubuhay sa amin. Pero kung isang reseller lang tapos isang bundle, mas malaki pa yung kikitain ng reseller compare sa amin. So, magbe-base kami dun sa mas maraming reseller na makuha. So, dito pauwi na ako. Napakaganda ng kalangitan, guys. Kita nyo naman. And nandito na naman tayo sa napakapangit na daan. And yun, sana maayos na to kasi medyo madalas na yung pagpunta natin dito. Especially, pupunta tayo madalas dun sa may Camella Cabanatuan. But right now, from Jaen and pauwi tayo ng Jaen ulit. Actually, medyo Santa Rosa na siya guys kasi boundary na ng Santa Rosa. And yun na yung last na barangay ng Jaen, Nueva Ecija. And then, yung mga kasunod niya is Santa Rosa na. So, yun yung pinaka-boundary. And yun, dito pabalik na tayo. Ganda ng kalangitan dito guys. Sayang, dapat pala, di ko na pinatinted yung kotse kasi nga yung half tinted parang nakapangit lang dun sa dashcam. Mas maganda siguro kung maliwanag lang lahat to. And yun, medyo mainit yung panahon dito guys ah, pero maya-maya biglang umulan. So I'm not really sure. Biglang nag-switch yung panahon. Pero habang nag-drive ako dito, tinitingnan ko yung kalangitan. Napakaganda. So, yun, while we're waiting for another client, habang naghihintay tayo sa bagong client natin, nagsubok tayo ng mga kung ano-anong mga business na pwede natin pagkakitaan kasi nga, syempre, sa buhay ng tao ngayon, hindi lang pwede yung mangangarap ka. Kailangan pag nangarap ka, samahan mo ng gawa. Kung ano man yung possible or kahit maliit man yan o malaki, appreciate mo. And syempre, kailangan you have to make sure na samahan mo ng gawa. Hindi pwedeng puro pangarap lang. Samahan mo ng gawa. And yun.
As long as lumalaban ka ng patas, huwag mo na isipin yung mga corrupt na nangaagaw ng nakaw ng mga tax natin. Focus ka lang sa goal mo. At kahit papaano, yun, meron kang chance na umasenso. Hindi mo naman malalaman yan pag di mo sinubukan. So, yun. Dito, lumampas na ulit ako ng tuloy ng Santa Rosa. Siyempre, pauwi na tayo, guys. La Fuente yung lugar na to. And, dire-diretso na lang dito. At yun. So, right now, ang gagawin ko na lang dito ay magantay na sana mag-message pa ulit si Boss Jerry at kumuha pa ng maraming bundle. At sana mas magustuhan ng mga customers so we can get more sales. And, yun. So, habang nag-aantay tayo na magkaroon ng client or another client, actually meron na pero ongoing pa yung interviews with the client. So, habang nag-aantay tayo ng magandang result, sideline, sideline muna tayo, guys. So, again guys, kung gusto niyo mag-reseller, just message us. Yung si Wifey may post dun sa may Facebook niya. So, just comment or message lang kung gusto niyo ng extra income. So, dito huminto ako kasi yun, yung ano ko kasi top 2. So, mahilig siya sa ice cream. Kung bumili ako sa Alfamart ng ice cream. And, yan. Pansinin niyo guys, napakainit pa ng panahon dito. But, bigla-bigla na lang, isang barangay lang yung tinawid. Eh, bigla na lang dumilim and bumuhos ang ulan. So, yun. Medyo matagal tayo hindi nakagawa ng video guys. Kasi medyo tinatamad ako dun sa may dashcam natin. Napakatagal mag-transfer ng file. Sayang. Gagawin sana natin tong pang daily biyahe vlog. Pero it really takes an hour or two para mag-transfer yung 4K resolution. So medyo malaki kasi yung files. So sobrang tagal. And syempre napapatungan. 64 gig yung memory pero napapatungan. But yun. So sana marami tayong maging customer and reseller. Mag-message lang kayo sa amin guys. Thank you, thank you so much kung nandito ka pa rin sa video na to guys. Thank you so much. Follow. At samahan niyo ako na umasenso. Thank you so much guys. Again, Lexter David. Kita tayo sa susunod natin video.